Ikinatuwa ni Senate President Juan Miguel Zubiri ang ginawang hakbang ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa pagsususpinde sa nakatakdang increase o dagdag sa premium rate sa PhilHealth. Ayon kay Zubiri, dahil sa ginawang hakbang maiiwasan ang dagdag na pasanin ng publiko sa panahong ito na mahirap ang buhay dulot pa rin ng nararanasang pandemya at patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Iginiit ng Pangulo ng Senado na nakikita sa ginawang hakbang ng Pangulong Marcos na batid niya ang pangangailangan ng ating mga kababayan sa ngayon, tulad ng maibaba ang kanilang pang-araw-araw na gastusin dahil sa labis na silang nahihirapan, lalo na ngayon napakataas ng inflation o napakataas ng presyo ng bilihin mula sa pagkain hanggang sa presyo ng langis. Payo pa ni Zubiri, dapat na ipatupad na lang ang ipinapataw sa mga miyembro ng PhilHealth na dagdag na premium kapag naibaba na ang inflation rate sa bansa. Nagpasalamat din si Zubiri sa Pangulo sa pagsususpinde sa dagdag sa premium sa PhilHealth dahil magiging daan ito para malaki pa din ang magiging take-home pay ng mga manggagawang Pilipino. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.